Magandang araw sa inyong lahat. Well, ngayong araw, wala akong pasok. So, itong araw na to, masaya kasi meron akong oras at hindi ako nagmamadali para magpakain sa mga alaga. So, bali guys, mga misis dyan, ang ginagawa ko, well, actually, ginagawa namin, practice na namin to dati pa. Yung mga mugmog mula dito, is nilalagay namin sa mga pagkain ng mga bibi. Ayun, no. Kasi hindi naman niya natutuka na talaga. Diba napapansin niyo, pag masyadong pino, hindi na natutuka ng mga manok. So, ngayon, para hindi matapon, kasi, mm, aminin natin, pag may mga mugmog, tinatapon na natin sa tabi, diba? Eto, para mayroon silbi, at hindi sayang, pinapagpag namin doon sa pagkain ng mga bibi. Ganyan lang naman, guys. Mm. Tapos, ganito lang. Gagawin ko lang to guys, tapos maya-maya magpapakain na tayo sa mga alaga. Ayan, di ba? Ito na guys, tapos na ako makapag-strainer. Kunin ko lang yung naunang pagkain. Hindi ko lang dito. Ayan. Tapos ito ilalagay ko na dito. Hmm, di ba? Tapos ito, ilalagay sa harap. Kasi yun ang unang makakain ng ating mga alaga. So, let's go. Pakain na tayo. Guys, nakikita nyo? Ayan, oh, magulo si Judge siya kasi Amboy, di ba? Ayan. May namimiss ba kayo? Ayan. Well, guys, tama kayo. Kasi yung dalawang white kelso ko, binigay ko na, nandun na sa bundok. So, ito na. Ito na yung istorya niyan. Bale, yung anim na mga barako dito, wala na yung dalawa. Wala. Guys, ma-insert ko lang ha. Yung mga ganito, wag nyo hayaan makuha ng mga manok. Kasi yung mga sinulid na yan, iikot sa kanilang bituka, magkakaroon sila ng problem dun sa loob. So, bulsa na lang muna natin. So, yan ang kwento ko. Wala na yung dalawa kong white kelso. Si Mizu at saka si Trigen wala na. So, ito na ang ating mga manok. Pati si ano, pati, pati si Notorious wala na din dun sa kabila. Bali guys, pag ganitong wala akong pasok, pinapagkape ko yung mga manok. <laughs> Aha, hindi. Meron lang ako oras para enjoyin sila. Habang nagkakape, magpapakain. Ganun lang yung kwento. Tapos ngayon, syempre, ang ating Red Cell Day. Yung aking background, maingay yung dalawa naghaharutan.
Lang natin talaga lagi yung red cell natin na ginagamit para hindi siya ma masyadong malagkit pag binubuhos na. Okay. Gusto nila to, masarap to. Masarap. I-shake lang natin bago natin ibigay sa kanila. Mabilis na lang magpakain dito kasi apat na lang sila rugo. Oh, oh, oh. Ayan na. Tapos, syempre, ang ating dalawang ano, si Otlum at saka si Macho Guapito. Ito talaga. Lagi na lang. Oh. Ganon sila guys. So, buti naman di masyadong malakas yung ulan or di ba malakas yung ambon. Lipat naman tayo sa kabila para magpas magpakain na rin. Hindi ko na makalimutan yung kanilang inumin. Papainom pa pala ako. Ah! Jad! Pag maparos kayo ha? Pag mayroon silang red cell, pag mayroon silang red cell, wala silang vitamins sa tubig nila. Pag mayroon naman silang vitamins sa tubig nila, hindi sila nagre-red cell. Ano lang sila, ah, salitan lang. Para mayroon naman din pahinga. Bilang hindi ko na ito dadalhin doon sa mga alaga, ang ginagawa ko para malagyan ng red cell, yung mga pagkain nila, ganito na lang. Kuha lang ako ng konti, ayan. Tapos papatakan ko. Tapos ngayon, ang, ang mangyayari niyan, lalagyan ko na sila ng sa loob, sa loob. Toppings. Ano ba? Toppings. Ito na lang. Para meron na silang red cell. Kasi ito, hindi ko na ito dadalhin. Ito na lang. Yung pang, pang mga inahin at saka pang barako natin. Yung successor tsaka yung enertone. Plan ko lang kasi medyo lumalaki yung patak ng ambon. Nandito na tayo sa bakuran ng ating mga alaga. Guys, tingnan niyo naman na. Isa, dalawa, tatlo. Nakatatlo na silang lipat. Wala eh, umuulan talaga. Ngayon, ang gagawin ko, ililipat ko na sila doon, katabing kanilang mga tito at mga tita.
Tara na. Wednesday, Little Miss, let's go. It's time. Chik, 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 chik. Si Little, si Little Miss hawak ko, si Wednesday, ayun, nakatakas siya. Isa siyang eskapador. Eskapador? Dito lang natin sila ilalagay. Yan. So, ito na rin yung kanilang lugar. Iaano muna natin ikaw. Papasok ka na muna namin dito. Tapos, saluhin ko si ano, Wednesday na. Wait lang. Naka-ready na yun sila. May red cell na. Mimix na lang natin para hindi buo-buo. Ayan. Kita niyo ba? Yan yung ating sinandwich na red cell kanina. Ang maganda para sa akin, pag nagpapakain ako na wala akong pasok, nai-enjoy ko sila. Nakikita ko yung kanilang mga, kumbaga update, kumbaga lumaki na ba sila, may kulang ba sila, may sakit ba sila, <clears throat> yung kanila bang balahibo, naglalagas, yung mga ganun ba? Kasi mayroon kang oras tumingin, di katulad pag mayroong pasok, papakain na ako mabilisan. Pero ngayon, nakikita ko sila. This time, magpapakain ta tayo ng ating mga girls. So, nangyayari niyan, syempre, maglalagay tayo ng pagkain dito sa kanila. This is successor, ayan. Successor. May tatak. Kasi dati nung nag-aaral pa lang ako, ano ipapakain sa kanila? Hindi ito yung lalagyan. Meron pa kami ibang lalagyan. Tapos hindi ako familiar sa mga pagkain kung anong itsura. Lalo na nung meron kaming mga pinapakain na four months up, yung mga pellets na yun, na, nagugulumihanan ako kung ano yung itsura nila. Pero kaya ayun, nilagyan ko ng tatak. Ito successor, para alam ko. So every time, dito ko ilalagay yung successor. Pinag-aralan ko talaga para hindi ako malito. Kasi baka magkamali ako, pinakain ko pala sa mga inahin yung pang-stag na pellets. Aro. Sayang. So, ayan. Siyempre, papatakan rin natin ng red cell. Nakikipag ano na naman ako, nakikipag-unahan na naman ako sa ulan. Kanina umaambon-ambon ng maaga-aga pa. Mga alas singko, ganyan. Ayan. So, syempre, yung ating mga girls. Tatakpan ko lang kasi ambon-ambon na. So, ito na yan sila. Aray ko! Pinuka ako ni Buttercup. Ah, Buttercup, wait lang. Ay. Ito na, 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 Buttercup. Oh. Mga naka, mga naka. Ayan. So, guys, kain na tayo. Let's move.
Oh, ito na, ito na, ito na, ito na. Huwag ka na magwala. Yan na. Ikaw din. Ito na, baba ka na. Baba na, baba na. Ito na. Oh, kain ka na rin. Ikaw, bumaba ka na. Kumain ka na. Oh. Ito na, girls. Yung pamangan. Oh, kain na. Ikaw din. Oh. Si pamangan. Pamangan is pagkain. Hmm. Okay. Tapos ito naman, doon sa dulo. Ayan. Guys, di ba kanina wala na doon yung dalawa nating white kelso? Tapos di ba dati nandito si Notorious nakagala din. Ngayon wala na rin siya dito. Sumakabilang bahay na siya. Guys, parehas din doon sa kabila yung ginawa ko, no? Bali ngayon, dito sa mga girls, wala rin silang vitamin sa kanilang tubig. Hindi ko sila pinag-egg one thousand, bali red cell lang lahat sila. Yun guys, ang kwento ng aking araw na wala akong pasok. Mayroon akong time sa kanila. At ako si Aling Mimay. Bye-bye!